Yun, what's up mga EHSOWEN? Ayan ang nahuli natin, isang toman. Angat mo pare tilapia pare. Ayan, nahuli natin tilapia, ayan. Ayan, tilapia mga mama oh. Angat mo pare. Ayan oh. Mamaw yan. Ayan, toman, mamaw. Nasa yung huli na, yung isang huli. Ayan oh. Tawagin dito sa sa atin sibaling. Ayan oh.
Tilapia, ayan, nasa ilalim.
Tapos ito oh. Ayan oh.
Yan po yung kamay, nakasombrero po nito.
Ito at umuulan-ulan pa. Ayan oh. Umuulan-ulan pa mga EHSOWEN. Ayan.
Manisid muna tayo ulang.
Oh, gusto pa raw manisid di paring Rod ng ulang mga EHSOWEN.
Ayun dyan oh.
<laughs>
Hirap niya. <laughs>
Ayan, may namamaril pa nga pala ron oh, mga EHSOWEN. Tsaka dun, yan kasya na yun oh.
Ano, marami na rin huli pare oh.
Ayan si Kulot oh. Kulot!
Hindi, hiring ka sana eh.
Good morning mga EHSOWEN. Ayan, pupunta na naman tayo sa spot. Ayan. Oh, ayan, umuulan. Maka, sana makadali tayo kahit umuulan. Doon tayo, sa gawin naman doon.
Eh, yung kitid, pandawin muna natin ba yung kitid pino, mga intulos oh.
Ayan. Ayan, kasama ko nga pala si Pare Rod, ayan, tsaka si
one hundred.
si Sherwin, ayan. Ayan.
Tito Penjo. <laughs> Tito Penjo, you know.
Ayan, mga EHSOWEN. Ayan, doon ang spot natin doon sa mga puno na yun. Ayan, kasama nga pala natin si Pare Rod, ayan.
Alam pala.
<laughs> Ayan ang spot natin, mga EHSOWEN.
Alam pala. Alam pala man. Ah, nakamamatay lang ata na isda niya, no?
So,
Kahapon.
di ba, ma madilim na panahon.
Opo. Madilim na paligid.
Sana makahuli tayo kahit mga pangulam lang. Okay, mamaya na lang mga EHSOWEN.
Taga. Kahit pambenta ka.
Mama, bye.
La, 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 la.
Yeah, mga EHSOWEN, may nadali kit, may nadali tayo, yun. Mamaya na, nagkukuton pa yung kasama ko.
Ano ba yan? Nakasabi.
Papakuha natin mamaya. Ah.
Wala, nakasabi ka pa.
Sige, kuton mo.
Ay.
Ayan mga idol, yung nahuli natin. Papakita ni paring Rod sa atin. Hindi natin na video yung spot eh. Mga EHSOWEN, ayun na nahuli natin. Tilapia. Oh, malapad-lapad yan. Oh. Yan ang huli natin. EHSOWEN dyan. Mamaya na lang ulit mga EHSOWEN.
Parang kiniyay ko. Buhay rin eh.
Hi guys. Mga EHSOWEN. Dal dalawa.
Dalawang Taiwan po ang nadali.
Mga kaesowen. Ayan ang nahuli mga kaesowen.
Puta na oh.
Isang Taiwan, isang Sibaling. Mga kaesowen. Ayan. <laughs> Nakachamba tayo ng dalawa. Ayan o. Oh. Nakachamba tayo, isang common, tsaka isang ano. Ayan ang common.
Laki Taiwan eh, no?
Okay ka na. Ayan. Ayun. Ang daming gataw. Ang daming gataw niyan. Ayan, huli na naman oh. Lumalabo ang camera, napapatakan ng ulan. Ayan. Hoy! Taiwan! Ayo. Oh, ayan, nakahuli. Angat mo, angat mo, Tito She. Angat mo. Oh, ayan, nahuli niya. Taiwan. Ayan, mga... Morning, mga kaesowen, nandito na tayo sa spot. Di ko na video ng papunta natin sa spot. Ayan oh. Ayan, kasamahan nga pala natin si Sherwin. Ayan. Ayan ang spot natin. Ayun, yung iba nandun. Hindi tayo makapag-video pagka bumabaril eh. Baka mahulog ang ating cellphone. Sayang naman. Ah, good morning, good morning, good morning mga ka-S O N. Ayan. Tumigil na ulan. Ngayon lang tumigil ang ulan eh. Ah, wala pa tayo, wala pang ano, medyo bulabog pa. Rarating lang kasi. Ayan, mga ka-S O N. Nagtatalunan na. Nagtatalunan na po ang mga isda rito sa likod namin. Ayan. Yan nga pala yung nanguhuli. Shout out kay Pare Rod, kay Tol Fernan, kay Dugong. Ayan. Ayan si Kuya Benji. Ayan. Ayan o. Ayan, may oh, yun oh. Oh, huli oh. Galing! <laughs> Ayan mga ka-S O N, oh. Ganyan lang, ganyan lang dyan. Oh, yun po, oh, huli oh. Ayun pa, oh, ayan oh. Oh, oh, ayan oh, oh. Ayun oh. Oy, bangkain nyo, ayun oh. Di makawalit mo nga doon yung tangke. Mamaya lumubog ka. Ayan mga ka-S O N, oh.
Oy, marami na yan.
Nahuli na kaya? Kaya na. Nahuli na kaya?
Ayan, oh. Ayan ang umang. Oh, ayan pa. Oh, ayun pa. Oh, oh. Ayan pa, oh. Ang dami tumatalon mga kaesowen, ha. Ayan, oh, dalawa na huli ni Kuya Benji, oh. Purol, purol, ni Kuya Benji. Ayan mga kaesowen, oh. Oh, ayan, oh.
Nahuli na kaya? Namaril ba kaya?
Kailangan ulan, eh.
Namaril ba kaya?
Ayan, oh. <laughs> Mga kaesowen. Magtatalo na na po. Oh. Shout out sa mga nangunguha ng sibaling. <laughs> Ayan mga kaesowen, oh, huli. Oh. Huli na naman yan, oh.
Matuhin ko lang tubig mo para mabuo.
Ayun, oh. Oh, mga nagtatalo na na. Oh, guys. Hello, mga kaesowen. Ayan, nandito ang spot namin, no. Matalahib. Nasa bangka lang po kami. Ayan. Ayan ang huli namin ngayon. Oh. <laughs> Yan po ang huli namin ngayon, mga kaesowen, oh. Oh.
Wala akong paltos yan, kamo.
Alang sablay. Ayan, namamaril. Yan nga pala yung baril ko. Ayan ang mga isda na nahuli natin. Ayan, ayan mga kaesowen. Papa, eh, aahon muna kami at kakain muna kami mga kaesowen.
Ako na po kami hindi kumakain eh.
Kanina pa kami di kumakain. <laughs> Ah, papa na mga kaesowen. Bye.
Good afternoon mga ka-Esowen. Ayan, marami. Maraming tumatalon dito sa ano. Sa likod nila Tao Laba, nila Henny. Aho naman yan, Kuya Wayne eh. Balik mo doon. Ayan mga ka-Esowen, dami, dami nakukuha dito.
Baba mo na ba yung Kunin mo kaya to?
Mm. Ayan. Ayan, dami tumatalon.
Bawo ng inano ni Kuya Winnie.
Mabaho kasi yun eh.
Eno, Taiwan. Eno, pagkataw.
Patay na yan, patay.
Buhay yan.
Hindi, patay yan.
Taas mo parang Fernan.
Nakadilat pa eh. Nakadilat eh.
Wala na yan.
Nakadilat.
Buhay pa pwede pa ba yan?
Nakadilat pa naman.
Tayo, tinapon lang.
Yan, basta tumalo ng isda. Ayun ang kapatid ng isda. Ayan talaga yung kapatid.
Ah, si, si Toknoy.
Si...
Toknoy.
Ang pangalan?
Toknoy.
Si Toknoy.
Ay, si, si Barato.
Ayan, si Asi Taolaba. Ayan. Ayan. Kaya so, ayan, ayan.
Barato.
Ayan, dami. Nagkakagulo na dito.
Sarado.
Ayan, yan, nahuli nila, oh, guys, oh, lalaki. Kaya so,
Mamaya iyaw natin yan.
Baka namin, baka lumbok.
na ihaw namin bubo.
Ah, eh, birthday ni parang yung kapon eh.
Kailangan makainom.
O, punta naman tayo sa ano, baka makakalo ko na naman.
Nasa lambat, oh, bawal salukin, oh.
Sige, ilay mo. Teka lang. Sige, ilay mo pa.
Bigyan mo ang biyanan mo, Sep. Kahit ano, si Fernando Torres. Ayan, Fernando! Hindi man nakatingin, pero nasushoot.
Gilid mo lang, tata! Buhay mo, masyado mahaba. Yung palda. Nag-aalawas na.
Ayan. Bukas pa yan, lalo maraming ano yan.
Kaya paabot nyo na rito na, bubuhos ko na.
Lulundag.
Ngay pare, ngay pare, pasayo ka ko na mabulok eh.
Ito yung sapa ng Mandala.
Nasa sako.
Oh, sige na, pinakakapa na. Pwede na, pwede na. Lusong na kamo. Ayan, nandun mo.
Tingnan nyo, kapay nyo ilalim. Baka may puno na ilalim eh. Wala na lang gumapaw. Oh. Nakagataw na na yun.
Yan kay pare ngayon eh, yan.
Sa limang kilo na na.
Uy, ramin mo. To, kuha sa ako to. Kuha ka ng ano, yung pabigat.
Pare, pare, pasok!
Ayan. Ayun pa. Nauntog, bumalik. Ayan, ang kesowe, no? Lalaki. Yan ang produk, ayan yung business ni Tao Laba pagka panahon ng tagulan. At ito ang tito niya, ang may-ari ng Splash Dan.
To, sumama mo ako to.
<laughs> Ayan, si paring Fernan. Pare, kaway ka sa S O N. Ayan.
Boss, mga nanya. Boss. Dadayin ko lang.
Oh, <laughs> huwag mo na kaliskisan. Sako. Nasa sako.
Kukunti lang to eh.
Owen, ayan, lalaki.
Uhuro.
Pasowen, ganyan kalalaki, oh. Ayan. Ayan pa. Ayan, mga kaisowen. Kailangan natin mga kaisowen, sako, para pagka nakahingi tayo ng limang piraso, hindi pwedeng ano.
Tanong mo kung sino mga walang ulam dito ba yan? Nakalive ba yan?
O, kung sino yung walang ulam, pumunta rito, bibigyan ni Joseph.
Walang ulam ka, pupunta rito.
Mantika lang ano, puhunan nyo.
Magdala kayong timba, lahat ng walang ulam. Magdala po kayong timba rito.
O, ayun, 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 wala daw ng walang dala, lahat daw ng walang ulam.
Walang ulam. Magdala po timba. Timba po, di pwede plastic, malalaki.
Wala kaming ulam. Tingi!
O sige, magdala po kayong timba rito. Libre po yan.
Bigyan mo, biyanan mo, baka makalimutan mo. <laughs>
O, sige. Ne, sabi mo na, mga walang ulam, magpunta rito.
Oh, yung mga walang ulam dyan!
Oh, wala po daw ang ulam, punta rito.
Punta lang kayo rito.
Limang kilo isang tao.
Ba?
Limang kilo isang tao, bibigay.
<laughs> Yabang. <laughs> Ayan, basta tumalon, nalang kawala sa pispan.
Ang na, parang tayo manguhuli, para tayong yung purumpurit. Para ka na, lipat eh.
Lumaka, dumami na naman.
Ang dami talaga, oh.
Oo.
Kailangan talaga pagsamantalahan eh.
Kahit twenty lang kilo niyan, pagka naka isang libong kilo ka, twenty mil din yun, putres.
Eh, tao, taboy mo muna yan, oh.
Madalang yan.
Ito mo na. Ay, ano mo na ang kawayan mo?
Ang dami isda niya.
Hindi, marami talaga yung isda. Sa likod nga lang po, ayan oh.
Ayan.
Paano ba kasi kayo?
<laughs> Lumayo kayo dyan. Hindi, hindi naman maabot sa ano eh. Oh, pabaliktad.
Trespassing na yun, trespassing.
Mahaba kasi eh.
Dugong tigi, lupi mo doon sa may ano.
Ha?
Huwag mong pangalawas. Sabagay, mas marami sa ilalim yan eh.
Oo, oh, marami.
Alam ko na, paano tayo takayin.
Isunod mo lang sa agos.
Kaya lang masyadong malalim eh, no?
Oh, sunod mo lang sa agos. Ayun, oh.
Oh, makakita ano.
Kailangan ng angkla. Shoutout mo yung angkla.
Lulubog na yan, tatalalim na yan.
<laughs> Ayan, ayan.
Jeff, ano ba yun? Nasayang yun.
Lalagay ko muna yung mga angkla. Ito po yung mga angkla natin.
Bibigyan daw niya ang biyanan niya pagka marami siyang nahuli. Ayan po.
Eh, pamin na, Chef. Dadaling ko na sa biyanan mo. Chef, amin na.
Alay, puro basura ba?
Wala yatang ulam.
Ito. Ay, sa chat mo.
Eh, binan mo.
Na?
Binan mo lang ulam.
Abo!
<laughs> Naisip mo pa yan, Joseph.
Isda na.
Nung sayad mo sa yung isda sa tubig, sabi namatay.
Hindi kala ko.
Doon sa kabila.
Yan, ganyan karami.
Ano, laki na.
Oh, putya, hindi pa sum sumakto.
Marka rin. Papahingin sa ano rin. Sa Taiwan.
Di basta mayroong kinchay.
Yan, yan, oh, may kinchay. Bago mo sa bag, pati mo.
Ayan po mga kaisowen, gawin natin yung isda na bini, kinuha natin dun sa nagtatalo na. Tingnan nyo mga kaisowen, gawin natin. Ayan, ganyan kalakas yung isda niyan. Ayan. Sowen.
Tin- Tinataga ko dito. Makalalim. Ito ang bagong isda dito. Ha? Ito ang tawag ay roho. Sibaling naman sa amin. Sa iba, roho. Okay, sorry. Yan. Dalawa hiningi natin. Patay mo muna. Gawin natin ng hasang. Isang malaki hasang. Tubig. Ipakita yung basura mo.